Yon, what's up sa inyo mga buga? Welcome kayo ulit sa Facebook page at YouTube channel natin. So for today's video, araw ng linggo ngayon mga kabuga. Nagload tayo kagabi sa NHPC. Bali, anim lang inasampa natin kasi ito yung isa, hindi maganda yung kondisyon niya. Medyo payat siya mga kabuga. Yan, kaya in-stop natin siya. Dapat pito yung ikakarga natin kaso payat nga siya mga kabuga, kaya anim lang yung kinarga natin lahat. Sinama natin dun yung bagong balik mga kabuga. Yun nawala rin ng pagbilao. Time check muna tayo mga kabuga. Time check. 9:36 mga kabuga. Nirelease pala yung ibon natin ulit sa Pagbilao, Quezon ulit mga kabuga. Binaba ulit dun mga kabuga kasi maulan daw mga kabuga. Nirelease ng 9 sarado mga kabuga. Ngayon wala pa rin tayong pauwi kahit isa. Kasi ang paratingan niya mga nasa alas 10 mga kabuga. Tayo'y maglilinis muna ng munting barada nating kulungan habang naghihintay ng pauwi natin. Let's go! At ayun nga mga kabuga, nakapag-isis o nakapaglinis na tayo dito sa munting baratang kulungan natin mga kabuga. Yan. Tapos ito na rin yung mga stock bird natin. Nandiyan na mga kabuga. Yan. Samantalang ito naman yung lilinisin natin mga kabuga. First time lang natin lilinisin to mga kabuga. Simula na nilagay natin yung ano na yan, yung breederan na natin na yan. Kasi wala pa naman yung mga ibon natin, kaya lilinisin na natin yan. Let's go! At ayun na mga kabuga, nakapag-isis na tayo ng munting breeders loop natin mga kabuga. Yan. Tsaka yan mga kabuga, mag-check weather na tayo dito sa lugar natin. Let's go! Ito nga pala ang update sa weather natin dito sa Sampaloc, Manila mga kabuga. Yan. Medyo makulim-kulimlim na mga kabuga. Samantalang yung isang breeder natin ayun, nakakawala mga kabuga. Nakatakas sa akin. <laughs> Pero okay lang yan, uwi naman niya mga kabuga. Yan ang weather forecast natin dito. Maulap-ulap. Medyo madilim-dilim. Wala pa tayong ibon. Time check tayo. Time check. 10:01 mga kabuga. Yan, may parating pa mga kabuga. Yan, no. May mga nag-uuwian na mga kabuga. Ang gagaling na itong mga to. Sana makatagos din yung atin sa atin sa Pagbilao kasi ilang balik na yung dalawa natin sa Pagbilao mga kabuga. Samantalang yung NHPC natin, first time lang mabibitaw sa Pagbilao kasi noong 26 may bitaw din sa Pagbilao, hindi natin na-load yun mga kabuga. Yan. Kaya ngayon magpapakain na ako ng munting breeder natin. Let's go! Ayan mga kabuga, napakain na natin yung mga breeder natin mga kabuga. Yung mga dito naman yung papakainin natin mga kabuga. Let's go! Samantalang ayan yung mga stock breeder natin mga kabuga. Napakain na rin natin sila ngayon. Mag-aabang na tayo. Samahan nyo na ako. Let's go! Yun mga buga, wala pa rin tayong parating mga buga o ibon na nakakauwi. Time check muna tayo. Time check.
10:27 mga kabuga, yan. Buti na lang hindi ako sumali sa pooling kasi iba rin talaga yung hipo ko sa mga katawan ng kalapati ko mga kabuga. Alam kong mahihirapan sila ngayon. Kaya abang-abangan pa natin sila mga kabuga. Let's go. Meron na tayo, isa, time check tayo. 10:58 mga kabuga, akala ko wala nang uuwi sa mga ibon ko. Papauwi natin yan, let's go. Ayun mga kabuga, dalawa na yung magpares natin. Isang all bird, isang YB mga kabuga. Papapasukin natin yan. Let's go mga kabuga. Ayun sila mga kabuga, yung blue bar natin, yung pala, ano ba to? Yung palahi ng pinsan ko na nilipad ko mga kabuga. Tapos yung isa, ayun mga kabuga. Palahi ko rin mga kabuga, yan siya oh. Yung kay Jason Kaunan mga kabuga, yan. Papasukin na natin sila. Let's go mga kabuga. Samantala ngayon pa mga kabuga, ang dami nagdadaanan mga kabuga oh. Ayun oh mga kabuga, mukhang hirap na hirap yung mga ibon mga kabuga, yun po. Mga nagdadaanan mga kabuga. Samantalang yung dalawa natin, ayun, hindi pa pumapasok. May jet lag sila mga kabuga. Ayun, yung kakauwi lang sa atin na isa mga kabuga. Medyo pagod na pagod. Samantalang ito pa yung isa mga kabuga, yung all bird. Yung galing din sa pinsan ko, ayun na, papasok na siya. Mukhang naiilang pa, bali apat pa ako lang natin sa NHPC mga buga. Galing ng Pagbilao Quezon yan mga buga. Abangan pa natin yung iba. Let's go. At ayun na nga mga buga. Bali dalawa lang ang nakauwi sa atin sa Pagbilao Quezon mga buga. Yan, yung dalawang yan, yung magpares mga buga. Time check tayo, time check. 11:37 mga buga. Ang saklap na nangyari sa atin, dilubyo. Dilubyo yung nangyari sa atin. Bali apat yung hindi nakauwi sa atin mga buga. Yan. Yan ang bukod tanging nakauwi. Bali tatlo na lang ang ikakarga natin yun sa FPR. Tsaka itong dalawang to mga buga. Napakasaklap, dilubyo. Siguro dito ko natatapusin tong video to mga kabuga. Peace.